Ang nababanggit namin pag pinag-uusapan namin si Kuya at saka si Brad Eli, ang nasasabi po namin, ay si Kuya talaga at saka si Brad Eli magka-frequency. Kasi pareho po na sinasabi eh. Magkareho po, mag, magkapareho po ng espiritu na sinasabi, diwa na sinasalita, yung kanyang uh, pagpapahayag, kapareho noong sinasabi ni Brad Eli na hindi naman sila nag-uusap.
Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa kautusan. Magtatanong tayo sa bata, sa abogado, sa doktor kung sakit. Pero pagdating sa kautusan, sa bagay ng Panginoon, magtatanong tayo sa mga saserdote. Ngayon, inyo-offer ko po yung sarili ko, mga kapatid. Hindi naman kasi lahat ng mangangaral ngayon matatanong mo eh. Tanungin niyo ang Iglesia ni Cristo. Available ba si K R D para tanungin? Si Cardinal Sin. Available ba ang mga Sabadista sa Amerika para tanungin ng Pilipinong kagaya natin? Hindi yata available eh. Si Brother Mike ba available para tanungin? Si Brother Eli lang yata available para tanungin eh. Di ba? Eh sabi ng Biblia yun eh. Mangagtanong kayo ngayon sa saserdote tungkol sa kautusan. Bakit kailangan tayong magtanong? Hindi kasi tayo lahat nag-aaral ng relihiyon eh. Meron talagang nakata- nakatoka ron. Subukin nyo ngayon. Kahit ano itanong nyo, pangako ko sa inyo, may sagot ang Diyos sa Biblia.
Twenty-four hours later.
May magtatanong, dos onse ng Hagay, eh di dapat sagutin natin. Alam nyo, kahit kayo, pwede nyo sagutin eh. Kahit kayo, pwede nyo sagutin eh. Bakit? Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Magtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan. Malaman man natin ang lahat ng mga, oh, alam mo kung sino ang lahat ng talaan ng lahi, lahat ng ganito, ano ba, eh, tatanungin natin, iyon ba ang ikaliligtas natin? So ano ngayon ang focus na dapat nating bigyan ng pansin sa ating mga paggawa, mga kapatid? Eh, yung lubusin ang gawain ng ating pagkaligtas, ibahagi yung kaligtasan, yung kautusan ay maipaliwanag natin sa mga kapatid, sa mga kapwa-tao, na kaya nga meron tayong doktrina, meron tayong lahat ng mga bagay na yan. But in spite of that, kung merong tanong tungkol sa kautusan, dapat alam natin kung ano yung sasabihin natin. Handa tayo sa pagsagot. Halimbawa, may magtatanong, eh sino ika mag-e-expo? O edi si Brad Eli.
Eh paano ikaw yung itanong mo kay Soriano? Eh itanong mo kay Soriano yan.
Ang nababanggit namin pag pinag-uusapan namin si Kuya at saka si Brad Eli, ang nasasabi po namin, ay si Kuya talaga at saka si Brad Eli magka-frequency kasi pareho po na sinasabi eh. Magkareho po, mag, magkapareho po ng espiritu na sinasabi, diwa na sinasalita, yung kanyang uh, pagpapahayag, kapareho noong sinasabi ni Brad Eli na hindi naman sila nag-uusap.
Sana ang mga miyembro manggagawa ng grupo na yan, eh, ano, makita niyo po yung sinasabi ko. Hindi na po issue yung tungkol sa eleksyon, hindi na po issue tungkol sa uh, yung kahalalan. Given na yan eh. Buhay pa si Brother Eli, sinasabi ng si Brother Daniel ang papalit sa kanya. Bagamat sa Biblia po, bibigyan ko lang ngayon ng ideya. Si Moises, ah, na leader ng Israel, may dalawang anak. Kilala niyo yung mga anak ni Moises, si Hersom at Eliezer. Pero bago mamatay si Moises, ang sinalinan niya ng karapatan para mamuno, hindi niya anak, hindi niya kamag-anak, si Josue. O baka hindi niyo alam. Kasi kagabi, doon sa kanilang uh, pasalamat, eh, kasi ka, si Brad Eli, ang inisip lang niya kung sino yung uh, pwedeng magpatuloy ng kanyang naumpisahan. Ang nakita ni Brad Eli, eh yung pamangkin niya. Sabi ko, hindi magkadiwa si Brad Eli saka si Moises. Kasi si Moises, sarili niyang mga anak. Eh ito'y pamangkin lang. Hello? Hello? Nakita niyo po ba? Ha? Si Moises may delikadesa. Tama po ba? May delikadese, may delikadesa ang sugo ng Diyos, ang leader ng Israel na si Moises. Ah, bagamat meron siyang dalawang anak na lalaki, baka hindi niyo alam, pinapaalam ko sa inyo. Ah, sina Hersom at Eliezer. Pero hindi ipinasa ni Moises yung pamamahala. O, ito yung talata, eighteen at four ng uh, eighteen, tres, four ng Ezekiel, yung mga uh, pangalan ng dalawang anak na lalaki ni Moises. May delikadesa ang sugo ng Diyos, ang leader ng Israel na si Moises. Hindi sa mga anak niya ipinasa yung ano, pamamahala sa Israel eh. Doon sa pinili ng Diyos, si Josue yun.
Kaya yung mga kagabi nag-uusap-usapan dyan, ang nangyari kagabi, brainwashing, mind conditioning, kinukondisyon ang isip ng mga miyembro na ang karapat dapat ay si Brad Daniel. Dahil yun din ang nasa kalooban ng kapatid na Eli. Eh sabi ko, sa Biblia hindi ganun yun. Ah, doon pa lang sa Israel, ang leader na si Moises, hindi pinairal yung, ah, etong mga anak ko, si Hersom, si Eliezer, sa kanila ko, sila ang magmamana ng iiwan kong ah, pamamahala sa Israel. Ah, hindi po ganun. Nung sabihin ng Diyos kay Moises, kay Josue, mo ipatong ang iyong kamay. O si Josue po, ang sumunod na leader ng Israel. Hindi siya, ha? Hindi siya kadugo, hindi siya related, ha? Kay uh, Moises. Nagkakaintindihan po ba? Kaya nga ako po, sinasabi ko dito po sa pagsasama-samang ito, kung may papalit man kay Brother Willie, ha, halimbawa, ako po ay uh, kailangan na rin pong mag-exit. Kung may papalit man sa akin, mas gusto ko nga ang pumalit, hindi ko kamag-anak eh. Sinasabi ko yan maraming beses na. Ha? Kung may papalit man sa akin, mas okay kung hindi ko kadugo. Kasi nga, wala naman akong balak na gayahin yung ginawa ni Brother Eli sa kanyang grupo. Ah, kaya nga yung mga manggagawa na nag-iisip-isip, oh, welcome kayo dito. Kung gusto po ninyong kayo ay uh, matuto pa. Ah, eh sige, ayo ay ano, uh, ano ba yung ating pwedeng uh, mapagkasunduan? Ah, kaya lang, pinagpapaunahan ko na kayo, ah, sinasabihan ko na kayo na hindi naman pagpunta rito hihingi agad ng bahay. Ah, kagaya ng mga naunang manggagawa na pinuntahan ako rito, eh, eh, kailangan ng bahay, kailangan ng trabaho. Ha? Brother Willie, ano po yung sinasabi ni Navales na papatay daw sa kanya? Eh ano po yan? Kumbaga, gumagabit ng isip si Navales na kung sakali meron mang uh, ayaw sa kanya, kasi may kumakalat na manifesto na si Navales ang gustong uh, ipalit kay Brother Eli, eh sabi, sinabi ni Navales na para mapagbintangan si Mister Razon. Kumbaga, eh ano agad yun para may protection na siya. Ah, nakasama ko si Navales, alam ko rin kung mag-isip yan.
Kumbaga, may senaryo na siyang binubuo na just in case may manggigil sa kanya. Ah, na ang iniisip eh, siya talaga yung uh, mang-aagaw ng kapangyarihan. Kasi yung power struggle, hindi pa mangyayari ngayon yan. Kamamatay pa lang ni Brad Eli. Eh sila, power struggle na pinag-uusapan kagabi. Walang ganun. Walang ganun na kamamatay pa lang ni Brad Eli, power struggle agad. Hindi pa. Ah, lilipas muna ang ilang mga buwan dyan. Ako eh, may inaabangan ding kikilos dyan. Kilala ko naman yung mga may sungay dyan eh. Alam ko naman yung mga manunuwag dyan. Ah, labing siyam na taon ko silang nakasama, kaya kabisado ko yung mga yan. Wait and see lang tayo, ha? O ngayon, ito po ang isa pang napansin ko. Ha? Abot ang build-up ninyo kay Mister Razon, ka-frequency ni Brother Eli. Tapos, pag dinidebate kayo eh, hindi kayo makasagot. Ha? Hindi kayo ubra kay Mister Razon. Abi sabi sa Kapampangan, subukan pa mo para abalo. Tama po ba? Yung Kapampangan na yan, subukan pa mo para abalo. O mabalo. Subukan pa mo para mabalo. Ayan, tama. <laughs> Oh. Eh bakit ayaw pang ayaw pang ano? Ayaw pang uh, ayaw pa. <laughs> Parang ganito lang yan eh. Sabi mo, yung kotse mo mabilis. Kwento ka ng kwento, mabilis ang kotse, mabilis, mabilis. Para mapatunayan mabilis, patakbuhin mo. Amen. Amen po ba? Eh, abot, abot ang kwento mo. Ang kotse ko mabilis tumakbo. Mabilis tumakbo. Mabilis tumakbo. Para mapatunayan mabilis tumakbo, patakbuhin. Sakyan mo at patakbuhin mo. Paandarin mo yan. Eh, sinasabi nyo, magaling pala si Brad Daniel. Dinidebate kayo, walang makasagot sa inyo. Tapos eh, nauunahan pa niya si Brad Eli dun sa talata, magpaliwanag. Eh di isa lang nyo na yan sa Bible exposition. At ako eh, unang-unang magtatanong dyan. Ang unang kong itatanong, Brad Daniel, bakit namatay si Brad Eli? Di ba simpleng tanong lang? Oh, hindi ko siya pahihirapan. Ano ang dahilan ng kamatayan ni Brother Eli? Yan lang ang tatanong ko sa kanya. Oh, mahirap pa yun. O tapos, follow-up question. Eh paano po yung mga naiwang property ni Brother Eli? Sino na po ang makikinabang dyan? Ha? May nagsabi pa nung araw, hinog na hinog na raw si Brother Daniel. Kaya sabi ko, pag hinog na hinog na, papunta na yun sa pagkabulok.
Hmm. O ngayon, ito pa ang isa pang napansin ko. Ha? Hindi sasalang si Mister Razon sa Bible exposition, mass indoctrination, hindi siya magla-live sa radyo, television ng mga religious program. Magla-live yan sa mga programa niyang Get It Straight, bawal ang pikon. Tapos eh, yung mga, siguro tutuloy niya yung vlog-vlog niya. Oo, manibela, yung pagtuturo ng magkumpuni ng mga nasirang sasakyan. Ah, yan ang kanyang naging ano eh. Ah, pati mga traffic uh, violation, eh yun ang kanyang dinidiscuss. Ah, mag-restore ng mga sasakyan. Eh, tapos nagsabi pa siya, hindi na raw siya magpe-Facebook. Ah, dahil marami siyang trabahong harap eh. Anong marami trabaho si Brother Eli rin ng ano eh. Ah, kung bagay dapat eh, si Brother Eli, ano na, uh, graduate na. Di ba? Dapat eh, mapahinga na. Eh, hindi eh, si... Yung pa rin namayapa, yung pa rin mga videos niya. Eh, paano na yung mga videos eh, nagkakakontra-kontrahan na nga. Mahirap kayong lumaban ngayon ng debate. Bakit? Nakahanda ang mga videos ni Brother Eli. Pag kayo may sinabi, ah, o eto video ng inyong namayapang leader. Eto sabi, iba sa sinasabi mo. Kaya hindi na rin nalaban ng debate yung mga yan eh. Bakit? Wala kasing tutuntungan, walang tatayuan na doktrina yung mga naiwan ni Brad Eli. Bakit? Lahat kasi binago ni. Ha? Nagbago-bago na ng turo. O ngayon, ang punto ko ganito. Bakit kagabi, doon sa pasalamat, may mga nag-aapila? Yung humihingi ng tawad para sila'y malip ang suspension, mapatawad. Bakit si Mister Razon pwede doon sa ano, sa mga apila, pwede siyang uh, maglip ng suspension, pwede siyang magpatawad para matanggap na kayo bilang miyembro, makapag-abuloy. Bakit pagka sa mga prayer meeting, pagsamba, pasalamat, si Brad Eli, yung videos niya. Pero sa mga ganyan, ah, na apila, pagpapatawad, pwede si, si Mister Razon. Ah, o yung kasal, baka si Razon eh, pwede rin sa kasal, saka sa bautismo. Kasi siya magbibigay ngayon ng karapatan eh. Pwede ba namang yung patay ang nagbibigay ng karapatan para sa bautismo, sa kasal? Eh mukhang namimili lang ngayon si Mister Razon ng gusto niyang gawin.
Hello! thirty-six sa YouTube, ninety-eight sa Facebook. Praise the Lord. Napansin niyo po ba yan? Ako kasi mabilis akong maka, ano eh, makapansin eh. May mga pangalan ng mga nag-aapela, magpatuloy lang, pinapatawa, dumalo pa. O bakit ka ako meron ditong nakaka... Kumbaga si, si Razon, pwede siya rito. Hindi ba mas maselan yun na ikaw yung magsasabi kung pwede na, kung pinapatawad na? Mas maselan yun eh. Kumpara sa ikaw ay basahin mo Biblia, ipangaral mo sa mga tao. Tama po ba? Hello? Ah, pinapapansin ko lang sa mga narito, yung mga napansin ko. Ah, pagka pangangaral, distansya si Mister Razon, ayaw niya ng obligasyon. Si Brad Eli, itanong mo kay Soriano. Eh, yun nga, itanong mo kay Soriano. Hindi ba pwedeng itanong mo kay Razon, Biblia ang sasagot? Tama po ba? Nandyan yung mga video si Brother Eli, gamitin mo na lang ano, referensya, reviewin mo, pag-aralan mo yung mga sagot niya, para pagka ikaw na ang tatanungin, makakasagot ka. Eh bakit ako ba? Hindi naman ako kadugo ni Brad Eli, pero nung sabihin niyang ako ang pumalit sa kanya kay Don Manolo Pabis, abi, okay naman, wala naman naging aberya. How much more, eh, si pamangkin, tama po ba? Kung i-build up eh, bata pa lang eh, nagte-teksto na. Ah, humahati na kay Brad Eli sa pulong. Nakatayo lang sa bangko para umabot sa pulpito. Eh di magaling na magaling na yan. Dahil bata pa lang eh. Tama po ba? Ay, nako. Ako'y napuyat dyan sa pasalamat na yan na ang pinag-uusapan lang naman eh kung paano i-build yung image ni Mister Razon. Sabi ko, tapos na yun. Uh, wala namang question na ron na siya yung pangalawa dahil uh, yan ay nineteen ninety-seven pa. Ah, twenty-four years na po ang lumipas. Kaya lang ang tanong, doon sa twenty-four years na lumipas, ano pinagagawa niyan? Nag, ano yan eh, nag-relax masyado eh. Inasahan masyado yung tiyuhin niya. Alam niyo po, ito po ay aking personal lang na, ano, na opinion. Si Brad Eli kasi seventy-three na. Tapos, ano nangyari? Naggabi-gabi, ginabi-gabi niya yung Bible exposition. Eh, siyempre, ang tao eh, may edad na, mahina na rin ang katawan. Dapat sana, si Mister Razon, nakita niya, Uncle, eh, pahinga ka po muna ngayong gabi, ako po muna sasalang.
Tama po ba? Over-fatigue na yung matanda. Over-fatigue. Kabisado ko yung si Brother Eli eh. Talagang yan eh, masipag yan. Ah, pagod, puyat, yung katawan niya, tapos yung isip niyan, na-stress din dahil maraming nang nagsasarang coordinating centers dito sa Pilipinas. Siyempre, may ano rin sa kalooban ni Brother Eli yun, nakikita niya na nagsasara na mga coordinating centers. Wala nang pangbayad ng mga miyembro. Ah, nasara yung sa Quiapo, nasara yung sa Muñoz, sa Pasig. Kaya nagsama-sama na po yan eh. Ah, nagsama-sama na yun. Kaya kung uh, kung uh, iisipin ko po eh, sobra na po yung stress ni Brother Eli. Stress ang isip, stress ang katawan. Kasi masyado pong relax itong kanyang pangalawa. Eh dapat eh, siya po ay hinatian na niya ng, ng load yung uh, tiyuhin niya eh. Hindi eh. Ha? Hindi eh. Tap, tapos nga yung patay na, yung pa rin mga videos ni Brother Eli ang kanyang ano, gagamitin. Pero pag kukolekta ng abuluyan, aba, aba, sa kanya yon. Di ba? Mali. Hindi tama. Ah, nakita niyo po ba? Bago mo hingan ng suporta yung mga miyembro, paliwanag mo muna. Eh, ito po mga kapatid, ang naiwang property assets ni Brother Eli. Ah, ito po ay atin po munang, uh, ito muna ang ating ipagbibili para po gastusin, para suportahan ang mga proyekto, ang pangangaral ng salita ng Diyos, ang pamimigay natin ng libre, mga tulong sa mga nangangailangan. Tama po ba? Tama po ba? Dapat ganun. Hindi yung tahimik lang kung uh, ano na yung tungkol sa property na yan. Sa, sino na ba makikinabang dyan? Eh buhay pa mga kapatid ni Brother Eli. O yan ba eh may plano kayong isalin talaga, ilipat sa iglesia? Mas maganda. Ha? Eh ang daming sasakyan dun sa Brazil. Nakita ko yun eh, mga luxury cars. Ha? Nakita ko po yung malawak na lupain doon. Ha? Kita ko yung mansyon, two point five million dollars at uh, nakapagsabi pa si Brad Eli, naliliitan siya ron, magpapatayo pa siya ng tatlo. O, eh, tapos yung mga negosyong tinayo doon sa Brazil. Tama po ba? O dapat yan, ay ano, klaruhin ni Mister Razon para makuha niya ang inyong sandaang porsyentong suporta. Ha? Nagkakaintindihan po ba tayo? Ako na nagsasabi sa inyo, ipagkaloob ninyo ang inyong one hundred percent full support kay Mister Razon pagka nagawa po niya yung mga kondisyones. Ha? Sabihin niya ang totoo. Ano ang tunay na dahilan ng kamatayan ni Brother Eli? Pangalawa, ano naman ang tungkol dyan sa mga properties na naiwan ni Brother Eli? Sino na makikinabang dyan? Sino na maghahati-hati dyan? Ah, yan ba ay ipapangalan nyo sa iglesia? O yan po. Pagka nasunod ni Mister Razon yan, okay na, sige, bigay nyo na lahat sa kanya. Pero pagka hindi niya nagawa yan, layasan nyo yan. Kawawa kayo dyan.